Matagal na inasam ng mga residente ng bayan ng Santa Rosa ang magkaroon ng sariling hospital kung kaya't labis ang naging nilang pasasalamat sa kinatawan ng ikatlong distrito dahil sa pagsasakatuparan nito. Napag-alaman na kauupo pa lamang ni Congressman Rosanna Ria Vergara ay inihanda na nito ang planong pagpapatayo ng isang hospital sa nasabing bayan. Ito ay bilang tugon sa kahilingan ng mga residente dito. Ngunit naging masalimuot ang proseso kung kaya't isang polyclinic ang naipatayo gamit ang pondo ng ikatlong distrito. Nagsimula ang pagbibigay ng serbisyo nito noong January twenty twenty-one na halos lahat ng serbisyo medikal ay makukuha dito na hindi na kailangang magpatingin pa sa pribadong hospital o klinika, maging ang pag-travel pa patungo ng Cabanatuan City para sa medikal na pangangailangan. Sa katunayan, ang Santa Rosa Polyclinic ay kauna-unahang medical facility sa bayan na may serbisyo tulad ng internal medicine, heart disease, hypertension at diabetes. Urologist check-up sa bato, pantog, prostate at iba pa. Ophthalmologist check-up sa mata, E N T check-up sa tenga, ilong at lalamunan. Dermatologist check-up sa balat at rehabilitation therapy. Sinabi ni Cong Ria Vergara na ang lahat ng ito ay nagsimula lamang sa pangarap. Aniya, lahat naman ng ito hindi mangyayari kung hindi tayo ginagabayan ng Poong Maykapal. Ako'y naniniwala na lahat tayo ay instrumento lamang niya para makagawa ng mabuti sa mga taong mas nangangailangan, sa mga may sakit. Ilan lamang ito sa mga pagbabago at progreso na inihatid ni Cong Ria Vergara sa ikatlong distrito ng lalawigan ng Nueva Ecija.